Happy New Year! twenty twenty-four!
Mga day, mga day, mga day, mga day, mga day, samahan nyo nga ako for today's video. Paano mo naman sasalubungin na nga natin ang bagong taon? Nyos ko mga day, hindi nyo nga ako makikita dito sa pagde-decorate nila mama for today's video. Paano ba naman eh, kahit nga New Year na, trabaho pa rin nga ang kailangan nating unahin. Kung i-welcome nyo nga ang twenty twenty-four ay i-welcome nyo na rin nga ang aking pa-sound effect na tawa. Paano ba naman inagbabalik nga? Kung dati na nga kitang followers at dati ka nanonood ng aking video, ay talaga namang alam mo na nga na ito talaga ang aking mahiwagang tawa. Ibabalik ko lang, paano ba naman inamimiss ko na nga siya? Ay este yung tawa pala. Huy! At dahil tatatlo lang naman sila mami siya dito sa bahay nila, ay talaga naman dito na nga lang kayo magse-celebrate. O diba, nakatipid na naman nga ang person. Charis. Unahan ko na nga kayo mga day, nag-e-edit na nga ako sa mga oras na yan kaya hindi ako makatulong sa kanila, pero nakikigulo pa rin naman nga ako. Baka kasi sabihin nyo na puro na ako cellphone dito sa gilid-gilid. Hindi po mga day, nagtatrabaho po ako. Paano ba naman kahit mag New Year po, Masko pa man yan, kailangan natin magtrabaho. Paano ba naman igipit na tayo? Char. Abalang-abala at busy-busy na rin talaga ang mga person dito sa bahay namin. Paano ba naman eh, malapit na nga mag alas dose. Kung dati nga nag-New Year nga kami na kami lang magkakasama-sama, ngayon nga mag-New Year nga kami nakasama na namin kayo. Paano ba naman eh, alam na alam nyo na nga ang ganap sa mga buhay namin. Kung dati nga mag-update lang ako dito sa Facebook at hindi pa ako nun vlogger, talaga na picture-picture lang. Ngayon kailangan ko na mag-update ng video-videoan para naman talaga malaman nyo na talaga nangyayari sa buhay ko. Gunner. Nagpapasalamat nga ako kay twenty twenty-three. Paano ba naman napakarami niya ang binago sa buhay ko. Sana nga si twenty twenty-four ay maging katulad din ni twenty twenty-three. Sana naman nga ngayon darating na twenty twenty-four ay talaga namang napakarami na nga talaga nating matanggap na blessing para naman talaga makapag-share na rin nga ako sa inyo. Kung hindi nyo nga naitatanong, ay yellow nga ang aming team for today's video. Kaya naman saktong-sakto nga itong binili ni Mami siya na pan-decorate at gold nga ito, tsaka color black, color black. Uy, bakit naman sobrang tigas ng cooler mo dyan? Ayan na nga ang final destination ay S T final decoration nga ng ginawa nila Mami Sho. Di ba talaga naman pagkakaganda? At dahil excited na nga ako mag New Year's Eve, bumihis na nga agad ako. Yata tagpapuyod na rin nga agad ako kay Mama too. Mapapa-makeup nga tayo kay Tita Rin for today's video. Kahit yung simpleng makeup lang, pang simple girl ba, ganun. Hindi naman kasi talaga ako marunong mag-makeup at talaga namang rasag-rasag lang talaga ito. Kung ano nga yung makita ko sa pouch ni Tita or sa lagay ni Tita na mga makeup ay talaga namang kinukuha ko nga at ginagamit ko kahit hindi ko naman alam kung saan niya talaga ginagamit yun. Hindi naman talaga dapat ako magpapa-makeup kaso nakita ko nga siya naka-makeup kaya naman sabi ko, kanino ka nagpa-makeup? Sabi niya siya na nag-makeup sa sarili kaya kaya naman ako rin. O diba? Wala naman pinagbago ang mukha ko. Maganda pa rin ako. Huy!
Habang ako nga ay minimake up ni Tita, tignan niyo naman si Tita kaya talaga namang ginawa pa ng gitara yung balon na parang alak. Tignan niyo naman, nilagyan nga ako dito ni Tita Rina ng mascara at habang nilalagyan niya nga ako, natatawa na nga ako. Paano ba naman parang naduduling na nga ang mata ko. Kahit nga tapos na raw ang simbang gabi, mag-outfit check na muna ang araw ang tito ko. Kaya naman papasabikan talaga dito ng outfit check. Huy! Ilang minutes na nga lang ay mag-aalas dose na nga, kaya naman nilabas ko na ang mahiwaga akong planggana at ang mahiwaga akong malaking sandok para nga pampukpok. Para nga hindi lang talaga sa ibang bahay yung maingay, dapat maingay din ang bahay natin. Kahit hindi pa nga alas dose ay talaga namang na-excited na nga talaga ako magpukpuk puk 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 dito. At dahil nga na-excited na nga ako, nasayaw-sayawan ko na muna nga ito habang naghihintay tayo, pero parang mas nauna pa nga magtuk-tuk tuk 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 at gumawa ng ingay yung Tito Sky ko. Kung makikita nyo nga, hindi nga sabay-sabay ang paggawa namin ng ingay, pero ayos lang yan. Basta ang mahalaga dito mga day, importante ay masaya pala.
Ma, bigyan mo si ano.
Tingnan nyo naman nga mga dad, muntik pa nga naming makalimutan na meron nga pala kaming biniling parang paputok ba ito, kaya naman talagang ginamit nga namin. Share ko lamang sa inyo na kung kailan nga mag New Year's Eve na nga ay talaga namang dun pa lang din yung araw na bibili kami ng paputok, o diba, Pilipino tayo. Yan naman talaga ang gawain ng mga Pilipino kung kailan rush na at kung kailan nga kailangan na isa ka nga lang bibili at gagawin. Change topic nga tayo nyos ko mga day, meron nga akong naisip na fireworks now, schoolworks later. Lumagpas na nga ang tulad talaga ng pagkakarami na nga talagang usok dito. Lumipat na muna nga kami dito sa bahay namin para naman talagang paingayan na nga ito at mag-ingay na nga talaga tayo. Mag-iingay talaga tayo dito na mag-iingay na mag-iingay. Tuwing New Year nga daw talaga ay kailangan daw talagang paingayan ang mga bahay. Pagkatapos naman nga ng aming pagpapaingay sa bahay, eh dala-dala na rin kami bumalik sa kabilang bahay. Paano ba naman ikakain na rin nga agad kami? Paano ba naman gutom na nga mga person, hintay pa talaga ang alas dose. Tingnan niyo naman nga at pagkakasarap nga ng aming mga pagkain for today's video, o diba? May isang Basudenyang vlogger na naman nga na mabubusog for today's video. Meron nga rin po pala tayo for today's video na pa-welcome cake sa twenty twenty-four.
Shoutout nga po pala kay Ate Cresa na siya nga po pala ang gumawa nitong cake na to. Talaga naman pagkakagaling niya. Yung tipong galing pa nga si Ate Cresa Panganiban pero na-deliver niya pa rin nga dito sa Basud yung cake namin. Kaya naman super thankful talaga kami lahat dito. Ito nga po pala ang page ng kanyang bake shop at ito naman nga po pala ang kanyang personal account. Kaya naman kung gusto nyo rin nga magpagawa ng napakaganda at napakasarap na cake, eh mag-message na nga kayo kay Ate Cresa. Handle with care pa nga talaga ang pag-deliver nila nito sa'yo. Dahil patapos na rin nga po pala ang video, mag-like, follow, comment, and subscribe ka na rin sa page namin. Yun lang, salamat, bye-bye, and God bless!